For today's video guys, meron na naman tayong gagawin. Oh, shout out sa mga electrician dyan. Ayan, alam na alam nyo naman siguro tong ginagawa ko, di ba? Magli-layout na naman tayo ngayon dahil may gagawin tayong isang coffee shop. Syempre, susundan lang natin yung plano. Ayon sa plano, ito yon. Ayan. Ayan, kita nyo naman yan. Oh, shout out kay Boy Kubos o kay Master Kubos. Ayan. At syempre guys, isang araw pa lang yung gawa na yan. Ayan, winairingan na natin agad. Winairingan agad para makita natin yung kita. O, di ba? <laughs> Meron tayong maipapakita sa ating engineer. Ayan, para may masilip sila agad mamaya pag bumisita sila dito sa area. Alright, so kita-kita nyo naman yung layouting ng ilaw na yan guys. Ayan mga ka-electrician, shout out sa inyong lahat. Update ko kayo guys pag hanggang matapos to. Hanggang maikabit yung mga ilaw, syempre yung home run, papuntang panel board area, electrical room. So ito kasi wala siyang electrical room, panel board lang doon banda sa likod. Ayan, papakita ko pa sa inyo ibang video pag matapos na to. Unti-untiin natin para naman, syempre, may maikwento ako sa inyo <laughs> regarding sa electrical. Ayan. Ayan, shout out sa mga master dyan. All right ba? All right. Ayan, all right. Kita nyo yung square box na yan. So, nandyan lahat. Dyan papunta dito sa switch bank. Dahil dito lahat ang control. Dahil ayon sa plano, walang three-way switch. Alright. Yo! Ayan. Baka si Wency Gala yan.